Ha?
Kumapit yan.
Ano?
Kumapit lang sila para hindi sila bumalik sa nanay nila.
Kung hindi lang ako napikot, guys, wala akong asawa ngayon. No?
Saan mo kinuha yung kakapalan ng mukha mo? Ikaw nga yung nagpikot sa akin eh.
Wow. Sino pumunta kay two point zero? <laughs>
Ano mo?
Hmm.
Alangan na magsara ko pupunta. Alangan na sa iba ako pupunta.
Oh. Sino pumunta?
Asa mo?
Ako? Taga Zambales ako. Sino pumunta ng Zambales?
Oh.
<laughs> Hindi ko. <laughs> Ano?
Malamang ako yung pumunta.
Oh. Hindi ko namikot.
What?
Nung tanong mo ko eh.
Sa, sa lugar mo, wala akong magandang anak ngayon.
Ano? Ah. Okay lang yun. Ah, pi- pinaghirapan ko naman yun.
Naghirap.
Ang sabi mo?
Wala kang kahirap-hirap. Ako yung nag, ako yung naghirap.
Kaya pala lagi kang nakahiga.
Hindi ko sabi ko, hindi higa.
Gagi, umiri ka lang. <laughs> Ha?
Ako nag-alaga. Ako umere.
Ah, ikaw nag-alaga. Tama naman.
Naghirap.
Hmm.
Tapos kamukha mo lang?
Yun talaga. Mas maraming pawis ko sa'yo kaysa, mas maraming pawis ko sa'yo kaysa sa'yo eh.
Hmm. Kasi sobrang tagal-tagal kong inalagaan yan.
Oh.
Hanggang ngayon.
Hmm. Tapos, tapos kamukha ko lang?
Hmm.
Mag-aaway tayo kung hindi ko kamukha yan. Kung hindi ko kamukha yan, hindi akin yan. Natural, kamukha ko yan. Anak ko yan eh. Ha?
Pag, eh, eh, hindi ko naman kamukha.
Oh. Natural nga kamukha ko yan. Paano kung hindi ko kamukha, hindi mo kamukha, hindi ampun sana natin yan.
Ano, may hindi, ano, may hindi kamukha.
Ah. Baka may nakalusot.
Anong nakalusot pag-uwi?
<laughs>
Pag-uwi ko.
Hindi, sabi ko nga, sabi ko nga, kung hindi na, kung, kung hindi mo kamukha at hindi ko kamukha, baka may nakalusot. Ganun.
Ha?
Paano may, na, paano may nakalusot?
Siyempre, iba yung mukha. Alam mo naman kanino magmana yun. Baka kumpare yun.
Junior o senior mo?
Hmm?
<laughs> Diba? Magtataka ka.
Hmm.
Diba?
Diba?
Hmm. Kasi galing na ako ng Zambales.
Bigay ko.
Galing ako doon pag uwi ko. Buntis na ako eh. Eh, alam ka naman doon sa amin may nakalusot.
Oh.
Hmm.
Kaya ako, kaya ako nga kamukha yan kasi anak ko yan eh.
Anak mo nga.
Oh. Kasalanan ko ba mas malakas ang dugo ko sa dugo mo? Ano?
Malakas dugo ko, nakala, naka ano ka lang, nakalamang.
Malakas dugo mo pero sa baba lang.
Hmm.
Oh. Oh. Kung makita nyo lang yan guys, Kimi. Dati. Ang liit-liit niyan guys, parang ano, Yakult. Mm.
Kita nyo lang yan si two point zero dati ka.
Nakita nyo lang yung dati si Kimi guys, sexy yan. Sexy Coca-Cola body, pero yung height Yakult. Oo.
At least ako dati. <laughs> At least ako dati, mukhang ano, mukhang uh, sobrang liit. Maputi na ako.
Oh. Yakult nga ni. Yakult. Oh.
Pa, tutoy pa.
Kulang na lang halik sa lupa, ganun. Ilan viewers mo dyan?
one fifty.
Ah, one fifty. Buti nga hindi kita binalik sa parents mo, no?
Hindi mo makikita si Inday pag binalik mo ko.
Hindi ka makakatikim sa akin kung bumalik ka, ganun.
Pag nung natikman na kita, tas ibabalik mo ko. Yung natikman na.
Eh, yun, yun na nga eh, kasi natikman ko na. <laughs> Ano?
At least binalik mo, natikman na kita.
Ay. <laughs> Mm. Alam niyo guys, dati, asawa ko, hindi ko mahal yan dati.
Ulit-ulit ako na karon.
Hindi naman talaga kita mahal dati.
Kaya nga eh, alam ko yun.
Mm. Natutunan niyo pagmamahal guys kapag nagsasama na.
Kaya guys, kayo guys, ingatan niyo yung asawa niyo ha.
Bakit? Baka magkaroon ng one hundred eighteen na ano.
Tuligtaan mo. Huwag kayo makampante guys.
Hindi guys, kasi nagkakilala kami guys sa myday lang. My Day, myday, gano'n. Eh, si two point zero kasi guys, ano, ma- ano ba, yung mapilantik ang dila ba, gano'n.
Guys, alam niyo guys, sa dami-dami ng nag-heart ng myday niya, napansin niya ako, guys.
Kasi nagpapansin ka, gano'n.
Uy,
<laughs>
nag-heart ng myday mo.
Ay ba guys, scammer yan. Ang ginamit sa akin, dami account.
O dami account eh, pero napansin mo pa.
Oh. Ba't mo kasi hinart yung myday ko?
Ano yun, hinart lang kasi nakita.
Wait, wait, wait. Oh, balik tayo sa kwento. Nung nakita mo yung myday ko, in-view mo yung profile ko, tama?
Oh, syempre.
Tap- tapos ano sabi mo nung nakita mo yung profile ko?
May tsura.
Ano pa?
Tapos nag-emote-emote ka na, time mo na na maghanap ng ano, kasi wala kang ano. Ganon. Tapos, doon sa, yung sa ano, yung dinalhan mo sa mga babae mo, dinalhan,
May tsura lang? Ano lang nasabi mo? <laughs> Mga babae. <laughs> Grabe ka sa mga babae ba?
mm, doon siya nag-emote, guys. Sabi, do, sabi niya, dito ako mi, oh, dito ako nung ano, nung, nung ano, nung nakita mo, nung nakita mo yung ano ko.
Ah.
Tapos yun. Tapos nag-chat na siya sa akin, guys.
Hindi ka ba na, ano, nung sinabi ko na punta ka sa akin, ako bahala sa'yo, hindi ka ba natakot?
Hindi, kasi parang ano na tayo eh, parang yung magaan yung loob ko eh, yung parang matagal lang kalala, gano'n.
Ah, okay.
Hmm.
Hindi mo pa ako mahal nun.
Hindi ko alam.
<laughs>
Nag-usap kami, nag-usap kami, nag-usap kami seven ng gabi. Tapos hanggang tuloy-tuloy na yun hanggang one, hanggang one ng umaga.
O, seven, sino yung seven? Alauna ng hapon tayo nag-umpisa. Ah, alas dos ng hapon, tapos na ng madaling araw, alauna.
Na ako nung tumawag, nung tawag ka ng tawag sa akin, nangungulit ka sa akin.
Nag-accounting pa kami noon nga ni. Nag-accounting kami. Ikaw nasa cellphone ko. Hindi ko pinapatay. Sino yon? Katawagan mo na yon.
Hoy, baka iba yun, baka iba yun.
<laughs> <laughs>
Kasi nakahiga na ako seven kasi nga may may pasok, may may work ako noon tapos kakauwi ko lang noon. Tapos nag-uusap tayo kasi kulit ka lang ko tapos hindi ako nagpapakita sa camera, <clears throat> nakaganon lang, half lang.
Ah.
Tapos sabi mo, bakit ka nahihiya? Gumaganon ganon ka. Sabi ko, ayoko ng ano, ayoko ng nung nalaman ko ganyan, ganyan yung ano, ganyan yung trabaho mo, sabi ko, ayoko nang magmahal ng pulis.
Mm.
Kasi manloloko ko, babaero.
<laughs> Tapos, tinusok ka ng pulis. <laughs> Ano ka ngayon? Ah.
Tapos ulit siya nagkulit, bakit ka to ano, bakit ka, bakit, bakit pinatay mo? Tumawag na naman siya ulit, guys. Ano ba, nangungulit siya. Hindi siya yung namikot sa akin kasi kinabukasan naging kami. O, di ba?
Abi ba guys, eh, ano, ano pikot? Naging totoo lang ako sa'yo. Tinanong kita, sabi ko. Sabi ko, gusto kita. Oh. Diba sabi ko sa'yo? Sabi ko, possible ba na magustuhan mo ko?
Ay, siyempre, pa.
Hmm. Hindi, hindi ka sumagot noon. Sabi ko, kung magugustuhan mo ko, tayo na. Kung hindi mo ko magugustuhan, ibablock kita, sabi ko. O, ano sagot mo?
Oo.
O, di ba? May balak ka?
Eh, siyempre,
Oh.
wala din naman akong ano nun. Wala ka din namang ano nun. Siguro, eh, hindi ko alam kung meron ba. Wala, kasi marami ka namang ano.
Ah, maraming ano.
Babae.
Natural ko, ma- magulat ko kung maraming lalaki. Hindi nakapag-asawa ka sana ngayon na bakla.
Malay ko.
Ha?
Pati bakla.
Ah, grabe ka sa akin. <laughs> Grabe ka sa akin ba?
Huwag nagmamukhang bakla lang talaga.
Grabe ka ba? <laughs> Hmm. You know. Kung lalaki lang naman yung ano, pag-uumpisa ng lahat-lahat, magbigti na lang ako.
Zero fifty. Gumagano'n. Marami, marami pa namang ano doon. Nung pagpunta ko, nag, nakadaan pa ako doon sa bar na may sumasayaw-sayaw tapos merong nagbabayad. Malay ko, napunta ka doon tapos bakla.
Yeah. Yo. Never ko pa naranasan talaga yan. Ha?
Naranasan mo.
Ano na?
Ang naranasan mo.
Ay, ay, ba't mo tatanungin sa akin? Pass is pass. Hmm?
Last na lang to ah. Okay lang.
Last na lang.
Oo.
Di ba isa pa? Ang, ang, ano, ang konti lang ng minutes, oh. O, isa na lang. One round na lang. Kunin namin yung one nugget at three nuggets mo. Tingnan mo guys, kapag ako yung kausap niya, parang wala siya sa sarili niya.
Natakot ako sa'yo. <laughs> Ah.
Mabait ako dito.
Ah, mabait ka pala. Sige.
Thank you everyone. Isa na lang.
Guys, sa may balak mag-asawa dyan, mag-isip muna kayo ah. Okay?
Asawa kayo, tapos sigurado.
Hmm. Huwag kayo mag-asawa ng announcer sa ano, peryahan. Hindi kayo makatulog.
Guys, mag-asawa kayo ng mag-asawa. Kung may pagkataon pa, mag-asawa kayo. Guys, siguraduhin yung asawa niyo, bantayan niyo ha.
Bakit? Ano ba yung asawa na bata? Kailangan bantayan?
Panahon na yun, maraming mga burikat.
Hmm. Parang na burikat sa mundo.
Purple, black, thank you so much.
Kaya nagpalaki, nag, nagpalit ng pangalan si Ika, eh, burikat yung pangalan niya. <laughs> Pati si Ika nadamay.
Sabi kong pukpok, burikat talaga. Kaya,
Ay, nako. Katuwaan nila ni Jillian yun eh.
yung term kasi ng Bisaya, guys. Term kasi ng Bisaya na ano, yung burikat. Yung burikat kasi ibig sabihin para pokpok ba? Yung patol sa may asawa kahit may asawa, kahit alam na may asawa.
Mm.
Ganun. Naintindihan nyo ba?
Mm, kaya nga nagpalit ng pangalan si Ika. Hi, Miss Love.
Kaya naburikat tuloy siya tuloy.
Mm. Hindi niya pala alam yun.
Hindi niya alam yun kasi parang hindi siya Tagalog, Tagalog ata siya.
Kas kasalanan ni Jillian yun kasi yung pangalan ni ano, Buniklat. Ano?
Ang pogi mo ngayon, di.
So ngayon lang.
Hmm,
Ha?
gusto ko eh. Parang,
Parang bata ka talaga, no?
sasabihin ko sana, parang tutoy ka talaga eh, no? Parang tutoy ka.
one, two, three, one hundred eighty nang nakapila sa akin. Bakit di mo alam?
Mga one hundred, one hundred eighteen mo, naku, tingnan mo.
Ano? Wala yun, Ika.
Talaga kita.
Ano na?
Masakgan talaga kita.
Wag na, wag naman, tirador lang.
Huh. Ito guys, pero huwag niyong subukan. Pero bala.
Guys, natatalo na ako guys. Last round na to.
Thank you po. Ano? Thank you po, Ma'am Purple Black. Alam, may ano, may puzzle.
Warning yan.
No.
No.
No. What are you doing?
<laughs> Nadali ka ng anak mo. Tapos sa packet lang ako mga dalawang beses.
Bakit? Sino nga akyatin mo?
Siyempre yung mag-aakyat. Kilala ko ba?
Umayos ka nga. Hi, Mami Jem. Thank you po. Pag-follow.
Sabi ni co-founder, oh, bagay daw tayo.
Ano ko yan?
Ano no?
Eh, syempre, asawa ko yan. Kaya bagay talaga kami. Bagay talaga tayo.
Ay, Dobi. Abudi. Okay ba signal ko dyan, guys?
Thank you, everyone.
Okay ba signal ko, May?
Oo, maganda.
Mas maganda ka.
Oo. Sino ang maganda para sa'yo? Mag-isip ka, sakalin kita.
<laughs> Sabi sa inyo, guys, eh. Huwag kayo mag-asawa. <laughs> Mananakal.
Hmm.
Ah?
Huwag mo ko subukan.
Eh.
Thank you, everyone.
Siyempre, nag-iisa ka lang. Kung may maganda man akong nakita, maganda sila, pero wala nang mas gaganda pa sa'yo.
Aba malamang, wala ka ng choice eh. Asawa mo ko eh.
<laughs> Thank you, Ika.
What?
Guys, talo na ako, guys! Uy! Ah, nakuha talaga ba?
Thank you so much, everyone.
I'm Moreno, Ika. Thank you.
Mami Jem, thank you so much.
Hmm, sige na. Bye-bye. Love you.
Hindi kita narinig. Thank you po, Black Purple. Ay, Purple Black na mali na.
Hindi mo sasagutin?
Ano sabi? Ay, sabi ko ulitin mo.
Ayoko na ulitin.
Sayang, ano ba?
Kala mo madali mag-I love you sa five hundred seventy-eight viewers? Uy, lalaki ako.
Wag
Hmm.
Hindi ako
Ano, ano, ano? Ano?
Huwag mo ako subukan.
May paturo-turo ka pa. Ano?
Ulitin mo.
Nasabi ko na.
Ulitin mo, hindi ko narinig kasi nag-shoutout ako dito ng M- M V P ko.
May basketball ba?
M V P?
Sabi ko, bye-bye na.
Fuck.
Bye-bye.
Bye.
Bye.
Ma'am, saka ka doon, ma'am, kasi naghahanap, kung naghahanap ka doon ka sa kanya mag, ano,
Bye-bye.
bye lang.
Nagsabi na ako eh.
Ano nga sinabi mo? Bye lang?
Bingi ka?
Eh, inis ako sa'yo. Hindi ka talaga makakaalis dyan.
Tatanggalin ko to.
Ang galing mo. Eh, inis ako sa'yo.
<laughs>
Abot.
Ah?
Pag yung ngipin ko, nag, hindi na yan mag, ano, tingnan mo.
Oh. Hindi mag?
Hindi na. Gigigil na ako sa'yo.
Okay lang yan.
Huwag mo kong subukan talaga.
Bye-bye.
Bye.
Love you.
You more. Ay, naman pala eh. Inulit mo naman pala eh. Pinahirapan mo para sarili.
Bakit kaya ganun guys, no? May I love you talaga.
Ay, hindi na yan nawawala talaga sa atin dong. Simula pa lang nung una. Alam niyo guys, siya yung unang nag-I love you sa amin guys. Once na pumapatay, gano'n. Diba?
Bye-bye. Patayin ko na. Ah, patayin ko. Tanggalin ko na.
Ano sabi mo?
Ikaw naman magsabi. Ah, bahala ka, oy.
Bye.
Bye-bye.
Oh, maayos ka talaga. May kulang pa.
<laughs> Ikaw naman.
Ikaw ha, ikaw kasi ang akin, marami ang sagot ko ha. Marami ang sagot ko.
Ayoko nga, bakit ba? Mamimiyasa ka na.
Walang sagot mo kasi walang, walang ano, walang effect.
Ayoko.
Yung sagot mo sa akin, wala eh.
Ayoko nga ni.
Inis ako sa ngani-ngani mo.
Pumapangit ka kapag ganyan ka.
Dali na.
Ayoko nga.
Bilisan mo na, te. May kulang pa nga. Talaga.
<laughs> Love you.
Thank you, more. Oh, more. Yung sa akin, marami yun, ha. Ayusin mo lang.
Sabi sa inyo guys, huwag kayong mag-asawa guys eh.
May, masarap may asawa, guys. Marami kang, marami.
<laughs> Maraming?
La.
Mayos ka, sasabihin mo. Baka madulas ka dyan.
Kung ako, paano ako dudulas dito?
Ano? Masarap kasi maraming?
Matutunan.
Na?
Posisyon.
<laughs> Hindi mo na.
Di ba, guys?
Sige na. Bye-bye. Love you.
Yung more. Ah, di ba sabi ko sa inyo, guys, eh.
Mm.
<laughs> Sabi ko sa inyo, guys, eh.